So good morning guys, no? Have a nice day. So this is Kuya Barbero T V. So sa umagang ito guys, no, uh, tayo ay pupunta kila Kalingap Rab at gugupitan natin siya, no. Tara, samahan nyo ako tapos tingnan natin kung ano yung mangyayari sa gupit ni Kalingap Rab kasi balita natin si Kalingap Rab ay uh, magpapabago ng gupit dahil meron siyang uh, gagawin sa kanyang hair, sa kanyang scalp. Parang magpapa ano po yata siya. Tawag dito, uh, hair planting, hindi natin alam pero nakakalungkot man, ayusin natin yung buhok niya para bago niya ipagawa yon, eh, maganda yung buhok niya. Tapos uh, tingnan nyo na lang guys kung bagay ba kay Kalingap Rab yung kanyang bagong look ngayon. At syempre shoutout natin, salamat din Kalingap Rab at Team Kalingap, no? So tingnan natin yung gupit niya.
Supporters, subscribers, and followers. Bantayan po natin, bantayan po natin mga kaibigan, yung mga reactor po na
Inom ko lang yun. Tuwan-tuwa tayo. Balahibo. Nagkapaalan ng balahibo.
Hindi ko na pareho.
Ha?
Hindi ko na pareho. Wala na. Hindi na kumain.
And
Ha?
Ha?
Gusto mo rin?
Low bat? Gusto mo rin magpagupit?
No.
Sige lang bro. Papalit lang ako ng bago dito.
Zero nine.
Ito po balahibo ng Kalingap. Sino susunod mong pababahayan?
Jojo.
Hmm.
Yung batang ano?
Kawawa talaga. Tapos mama ni Grace.
Taga saan ba yung nanay ni Grace? Ngayon ko lang nakita yung um, ano,
Taga-Sabang talaga yun.
taga sa Binson?
Hmm. Hmm. Minsan ba? Hindi, dito sa Mercedes.
Paracale, parang ano yun? Mercedes? Ah,
Kama, ano, kari, kani, Karingo. Yan, Karingo.
ah, Kalingo. Parang ngayon ko lang nakita yun mula nung bata si Grace nung nandun sa ano, Sheila Grace eh.
Ah, wala. Wala siya dun. Hindi siya dun.
Hindi talaga nagpakita yun.
Taga ano siya? Karingo talaga.
Kaya inampon ni Kuya Bal yun ay nang walang kahit na anong ano.
Yun. Yun talagang unang ano ni Kuya Bal. Wala pang YouTube, talagang charity.
Yun yung unang ano niya, paglingap.
Oo. Di biro ang mag-ampon.
Tapos ano, inapelyido yun si Grace sa inyo, no? Sa Tulungan.
Kaya di biro mag-ampon ng wala kang ano. Yung hirap namin, tapos maampon ka pa. Grabe.
Si Grace ang ano, pinakauna sa lahat.
Di kaya yun.
Palad nga ni Grace. Hirap ng kondisyon ng nanay niya.
Okay man na ngayon. Kaso mabait to.
Kaya nga, pero sana wag na magbalik sa ano, bisyo. Kasi yung pag-alis sa baga ng tubig, mahirap na yun sa mga pakalawang at bugbog ang baga. Yo ka bro. Yeah.
Mapasok ikaw, Rabbi? You're going to school? You're so pogi. Ano? Yan, ako Spider-Man! Sino ako? Sino ako? Ate? Ben! Sino yan? Superman! This one, this one. Spider-Man, this one?
Bigyan ko lang bro. Pakita ko sa kay yung
Very good! Yay! What's that? Chocolate? Ba't mo binibigay kay ate? You don't want chocolate?
gupit ni Kalingap Rab. Gupit ni Kalingap Rab, oh.
Dapat tinanggal mo na to.
Ito na yung gupit ni Kalingap Rab. Ang ganda ng likod mo bro ah.
Grabe. Parang hindi thirty.
Parang, parang hindi thirty plus ano. Parang mga twenty-two years old lang. Parang mas maganda to sa'yo ngayon bro.
Oo.
Hmm.
Pagka nag-ano ka na, mas okay siya.
Oo.
Mas maiksi, mas neat tingnan.
Oo,
Gagayahin niya ni Mang Jun.
<laughs> So, Wonjon, ganyan
Kaso, kay
Ang tanong,
dapat, hindi na daw.
ano ka?
ang tanong, kaya pa ba ng buhok mo?
Kay, kay Belo ka dapat, Mang Jun.
Yun na.
<laughs> Manipis na.
Ah.
Yan,
Kay Belo ka dapat, Mang Jun. Picture ako lang, bro.
parang di ba nipis, nakasumira ko palagi. Yeah.
Kaya nga.
Allergic ka sa Daddy, ang pogi Daddy.
Rabay! Rabay!
Daddy, ang pogi.
Rabay! Ikaw naman gugupitan ko, Rabay. Gupit na kita, tara na!
Ala, ala, ala.
Kita! Hindi ka na!
Doon, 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 doon.
Ah, ayaw, tumatakbo.
Gupitan kita, oh.
Ano?
Ah, tumatakbo ka.
Oh, yun yung buhok.
Tara na!
Ano, baby?
Gugupitan ka na daw, dali.
Tara na, Rabay!
Ano?
Gugupitan na kita.
Haba na ng buhok mo.
Yan guys, ayaw magpagupit ni Baby Rabay.
Naka, pogi, ano, pogi? Ay, sorry, baby.
Haba na ng buhok.
Kasi mahaba na sana ang buhok ni Baby Rabay.
Pag na daw buhok, ayaw mo pagupit.
Ang problema, ayaw naman ni Baby Rabay ngayon. Wala sa mood. Tapos papasok siya sa school. Papasok yun natin sa school, ano?
Dito yata pa sa baba.
Ito na si Rabay.
Ah, dito.
Ito na.
Papasok na, bye-bye.
Ni Kuya.
Ah, gwapo ni Baby
Kuya.
Ryan.
Rabay, eh.
Ay, Kuya Purel.
Kala ko si Rob, ah, ay si Jack ang makatip.
Ah, tawagin ko lang.
Wala pa. Sige, ito na.
Bye-bye, Kuya Rabay.
Bye-bye daw, Kuya Rabay.
<laughs> Yan po, tapos na.
Pure health daw.
Yun!
Tapos na tayo ang gupitan si Kalingap Rab.
Baby, anak ko. Ah, namiss
Tapos, tayo po ay pahinga na muna.
Rabay, labas na!
Tara na, na, go na.
Dahil tapos na tayo kay Kalingap Rab.
Let's go, let's go.
Magpapahinga naman tayo.
No, you're that's not
Pure health na lang daw ang mag, ano, mag-drive.
Let's go, let's go na tayo.
Kuya Pure Health na lang.
Ay,
Bye-bye, Rabay. Ingat ka, baby.
Bro, thank you ah.
Uh, salamat din, bro. Walang anuman.
Lang tayo.
Kita-kits na lang tayo sa ano mo.
Ayun tayo.
Sa bagong look mo.
Baka magpagod pa ako sa inyo isang beses.
Oh.
Kailan?
I'm baby na yan.
Mapagod pa kasi ako sa inyo sa ano pa?
Ay,
I-confirm mo muna, bro, yung ano, kung pwedeng ano,
Ano, let's go to school?
Pwede daw?
Wanna go to school?
i-recommend na lang kita dun sa gupitan dun sa Makati.
Hmm.
Oh.
Oh,
ipit.
Ah, magpayong tayong dalawa.
ipit? Halika, halika.
Oh.
So yun nga po, tapos na tayo sa paggupit kay Kalingap Rab.
Open, open the door. Yes po, open. Kuya Jun, open the door, Kuya Jun.
Tayo naman po ay uuwi o magpapahinga.
Ay, doon pa sa ba?
Dahil hindi naman tayo makaka-duty ngayon dahil wala po nag wala po tayong appointment ngayong araw. Tapos rest day po natin ng Huwebes hanggang Sunday. Lunes na po ako makakabalik sa diet ulit. Okay, oh, bye! Salamat, ate.
Okay.
Uh, kalat.
Ano, kaya mo na.
Ngayon, nalayo ko ate para di ka rin mahirapan. Bye-bye po.